Sa Jun Abucal YouTube channel, ayan po yung ating uh, channel, Jun Abucal YouTube channel. Kung bago po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Paano nga ba maglakad ng P V A O veteran? Ah, authorization. Ito na po yung tinatawag nating authorization. So kailangan po ay dala-dala nyo to para sa mga additional requirements na inyong kukunin, lalong-lalo na po yung sa P S A, yung mga birth certificate. Minsan po tip ko sa inyo, mas ino-honor po nila itong authorization kaysa dun, kaysa po dun sa special power of attorney. So meron po akong naging problema. Galing pa akong probinsya, pumunta ako sa city. Then pagdating ko dun, hindi ako bigyan po ng mga aking mga nire-request ng mga birth certificate ng ating mga claimant. Dahil nga lang po sa nagkamali ng sulat dun sa authorization, sa halip po na uh, Philippine Statistics Authority na ay N S O pa, National Statistic Office pa po yung nakasulat. So hindi po talaga ako binigyan, kahit na po anong pakiusap ko ay hindi po ako inisyuhan ng aking mga nilalakad. So bumalik pa uli po ako ng probinsya para manguha lang ng panibagong require, uh, panibagong authorization. So dito po ay nakasulat uh, na pinahihintulutan kayo, asawa, anak, bayaw, et cetera na kumuha ng mga kaukulang dokumento, birth certificate, death certificate, marriage contract. Detalye niya po ninyo lahat, lahat ng kailangan kunin sa P S A. Ayun po, kasi dati N S O, then nakasulat po yung mga uh, nag-authorize na pangalan na mga anak, then sa baba po ay papipirmahin nyo sila lahat, isa-isa po. Pangalan at perma lahat sa ibabaw. Lahat ng nag-authorize, lahat ng kukunan nyo ng mga requirements, kailangan po ay may pangalan at may perma sa ibabaw. Then nakasulat din po doon sa nag-authorize po dito, nakasulat din po lahat. Wala po kayong kakalimutan. Kahit mapuno po yan, kahit magtatlong coupon bond pa po yan, basta naka-specify po lahat yan, yung mga nagpapakuha ng mga requirements na kailangan. Then sa baba po ipasulat nyo kung maaari nakaprint din, pirmahan po nila sa ibabaw yung kanilang mga authorization. So doon po ay nakasulat lahat, kasi hindi po kayo bibigyan na sa P S A kung wala, nawawala dito yung pangalan niya. Sabihin na natin po na anak siya ni nagpa, na nagbigay ng authorization yung nanay o tatay, pero hindi naman nakasulat yung anak at wala ding perma, so hindi po kayo makakakuha nun. Ganun po sila kahigpit. Sayang po yung pamasahe mga ka-vloggers. Ayan po, medyo kukunan ko po yung aking channel sa, ayan po, Jun Abucal YouTube channel. So ito na po yung gamitin natin na, na sinusuot natin para naman mapamilyar po kayo sa aking channel. Touch all the bell for para updated po kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Sa Jun Abucal YouTube channel, paano po ba maglakad ng P V A O, iniisa-isa ko po para kumpleto ang detalye bawat requirements ko. At hindi po natin may upload pag sobrang haba. Meron po akong ginawa nung nakaraan, hindi ko may upload. So kailangan short-short na lang po at tema-tema na lang po.